Kung gusto mo maging financially free, ipon muna bago luho. Minsan nakakatukso talaga ang gumastos. Sale dito, coffee doon, konting reward kasi nakakapagod ang adulting. Pero habang lagi mong inuuna ang gastos, lalo kang lumalayo sa goals mo. Kaya starting today, baliktarin natin. Ipon muna bago gastos. Needs muna bago wants. Future muna bago passion. Hindi kailangang sobrang higpit. Ang mahalaga ay may sistema ka. Kahit 20 pesos a day, kapag consistent ka, pwede kang makabuo ng pang-emergency fund, pambayad utang, o kahit small investment sa loob ng isang taon. Ang tanong, willing ka bang i-delay ang konting luho ngayon para sa mas maginhawang buhay bukas? Hawak mo ang direksyon ng money mo. Ikaw ang driver ng sarili mong financial journey. Kaya siguraduhin mong papunta ito sa progress, hindi sa stress. Start saving, keep going, never stop.